DSWD namahagi ng ayuda sa Tarlac at mga guro at iba pang empleyado sa Davao del Norte. Nakatanggap din ng incentives mula sa DepEd. Si Rod Lagusad sa detalye. Rise and Shine, Rod.
Aabot sa 500 benepisyaryo sa San Jose, Tarlac ang nakatanggap ng ayuda sa ilalim ng Cash for Work program ng Department of Social Welfare and Development. Bawat isa ay nakatanggap ng mahigit 4,000 piso bilang kapalit ng kanilang pagtatanim ng puno na bahagi ng Risk Resiliency Program ng kagawaran. Layo ng nasabing proyekto na masolusyonan ang masamang epekto ng climate change sa bansa. Ipinamahagi naman ng Department of Education ng Service Recognition Incentive o SRI ng mga guro at iba pang empleyado sa Davao del Norte. Aabot sa mahigit 45 million pesos sa kabuuan ang ipinamahaging incentives. Ayon sa DepEd, ito ang kanilang paraan ng paghahatid ng pasasalamat sa serbisyo at patuloy na pagsisikap ng mga guro at iba pang empleyado upang tiyakin ang kalidad ng edukasyon ng kabataan. Rod Lagusad para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.